Kadenang Ginto, bumubunot, Golden Boy, Golden Boy, si Golden Boy mga idol, Kadenang Ginto, Golden Boy, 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 Kadenang Ginto, oy, tabla, parang tabla yata mga idol. Ingat kayo! Ayun! Naku po, Diyos ko! Idol, tabi, tabi! Nahulog! Nahulog mga idol! Anak ng kamote. Paano kaya nangyari sa ating ano? Naku po, Diyos ko. Paano kaya nangyari kay Bato? Umpisa na mga idol ang race. JOEBOY AI Idol, hulihin mo ng maganda. Si Alipin mga idol. At saka si Dagul mga boss. Ayan mga idol, tingnan natin ang magandang bakbakan. JOEBOY AI Idol, hulihin mo ng maganda. Ayan mga idol. Nakaporma na mga boss. Go na yan. Bakbakan na. Ganda naman mga boss ng bakbakan mga idol. Oh. Nagpapantay, nagdidikit. Si Alipin mga idol, naglalaglag ng bomba. Si Alipin mga boss. Pero bumubunot, nagpapantay, nagdidikit. Nagpapantay, nagdidikit mga idol.
Ayan, ang ganda ng laban eh. Ito na.
Si Alipin mga idol ang nanalo.
Ang nanalo po, number 2, si Alipin.
Alipin win mga boss. Pin mga idol ang nanalo. Hi, morning po.
Idol!
Shout out po.
Sa ate ko na sa Korea.
Peace bomb ate. Peace bomb. Tay, peace bomb. Ay, ito, ay, anak ng kamote.
Yan nga lang, may langis dito.
May langis.
Idol, lalo mo nga lagay. Birthday niya ngayon.
Kanino po? Kanino po?
Kay Don Ricardo.
Don Ricardo, shout out po. Happy, happy birthday po. Ayan.
Hindi, hinete ni Don Ricardo.
Hinete ni Don Ricardo. Kuha na mga kayo mga idol.
Yan mga idol, oh, si Legendary Tatay, isang peace bomb pa nga.
Tasa Narse.
Yan, si Tata Naseng. Tay, ilang taon na kayo? Sus Mariosep, Diyos ko po, Joeboy ay Idol, hulihin mo si Tata Narsing, 87 na. Pero tingnan mo naman mga idol, ano eh. Palagay ko po tatay yung pakikipagkarera, yun ang nakakapagpabata sa inyo, ano eh.
Ay, syempre.
Basta lagi lang po kayo iinom ng tubig. Ayun, ako, nako ng kamote. <laughs> Yun ang sikreto, ano eh. <laughs> Di ba, salamat po. Siya si Tata na sa ibang klase kumana. <laughs> Dinis. Shout out, idol. Shout out po. Baka po pwede isa pong pa-picture. Bitangkol, shout out po. Yan, gandang umaga po, boss. Best ba po, tatay?
Magandang umaga naman sa iyo mga ka-vlogger.
Ayan. <laughs> Morning po.
Sa ating punong bayan, magano ka rin, mag-shoutout ka rin.
Tay. Ayan, shout out po.
Mayor Arvin Salonga.
Kay ayan po, shout out po mga idol sa aming punong bayan kay Mayor Arvin Salonga.
Ang ating magiting na kapitan na si Cap RJ Bitangcol.
Ayan, shout out po. Cap RJ Bitangcol. Ayan, shout out po mga idol.
Shout out, shout out.
Ayan, maraming maraming salamat po mga idol. Sa lahat ng mga dumalo mga idol dito sa pakarera mga idol ng Sitio Torres po ang tawag dito, ano kuya?
Yes.
Sitio Torres. Barangay San Francisco po.
Barangay San Francisco. Bayan ng San Antonio.
Ayan, shout out po. Shout out po, boss. <laughs> Ito po mga idol si Hebe. Shout out po. <laughs> Tay. Tay. Ba, pa-shoutout naman po. <laughs>
Shout out, shout out.
Shout out po, kamusta kayo na lahat?
Ayan, shoutout po mga idol sa lahat ng mga kasama po ni Eperina mga idol at sa lahat po na nanungkulan. Ayan, medyo ingat lang po tayo at madalas lang po tayo ng tubig at napakainit. Boss. Ayan. Medyo madalas lang po yung ano, inom ng tubig. <laughs>
Makikita nyo na yan. May load kayo.
Ayan mga idol, eto, may race na, race 2 na to mga idol. Kikilala natin kung sino yung race 2. Shoutout.
Punta ka na din eh, manood ka.
Ayan, shoutout. Nakatapak na tayo, mukhang nataihan pa. <laughs> Kaya mo na idol, palipasin mo na yun, na ano na nga eh. <laughs> Okay na yun. <laughs> Shoutout. Hi. Shout out po.
Ayan, mga tiga-Bulak po, shoutout po.
Magandang umaga po sa ating lahat, sa lahat po ng mga kareristang nagsidalo rito. Taos pusong papasalamat po kami. Ang pakarera po ito, pangapat po, 7,000, panlima, 5,000. Nagpapasalamat po kami sa aming minamahal na kapitan sa kanyang pahintulot sa karerang ito. Ang rules po ng ating karera, ala po tayo kwadra. Ipaparada po sa dulo. At kapag sila po ay pumulas, obligado, talo na sila.
Ayan mga idol.
Magsabay-sabay po tayo sa dulo. Ala po tayong kwadra.
Invisible quadra po mga idol ang ating gamit.
At dito po, ang mananalo rito yung talagang matulin. Hindi po pwede rito yung magtatayaan. Hindi pwede yung matuturo, di nanalo, hindi po pwede yun. Yung desisyon po namin ang masusunod.
Marvin Reyes, shoutout. Ay, idol. Ayan, shoutout sa nagpakarera mga idol.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Pa-shoutout mo na si ating mayor, idol. Ate Mike, Mayor Arvin.
Oh, doon po sa butas. Kahit po saan manggaling, basta po unang dumating, sa punang pananalunan.
Shoutout.
Oh, basta po unang dumating ang mananalo.
Ito mga idol, race 2. Boss, sino yung race 2 na yan?
Si Goyong, taka si Genesis.
Goyong versus Genesis mga idol. Race 2 na po ito mga idol ng Class B. Ito mga idol, tignan natin. Dol. Maganda view doon sa may puno. Ano? Ah, maganda doon.
Idol.
Wala nga eh. Tarpaulin. Inililiko na mga idol.
Okay, hindi dito, maganahin mo.
Inililiko na. Go na yan, bakbaka na.
Ayun na, tulay.
Ayan na.
Kanan naman, ay, nanalo yung kanan.
Ang lusot, sa bolas na, sabay.
Pogi, pogi, huwag kayo dyan sa daan ko, pogi. Tumatalon ako eh.
Ayan na.
Nagpapantay, nagdidikit mga boss.
Ayan po, nanalo, number 5.
Genesis. Ano pangalan? Ano pangalan nun? Ang mga idol ang nanalo. Dol. Uy, si idol. Ito mga idol, race 3. Si Lato Lato. Race 3 na to mga idol. Lato Lato. Dol, ang pangalan niyan, Dol? Si Alila. Alila versus Lato Lato mga idol. Race 3 na po to. Tingnan natin ang kanilang bakbakan mga boss.
Ayan na, binabaling na sila.
Go na yan.
Ayan na. Lumihingay na.
Ayan mga idol, napakaganda ng bakbakan mga idol. Nagpapantay, nagdidikit mga boss. Ayan oh.
Sabayan na sila, maganda yung laban, tutulo.
Pero bumubunot mga idol at tumayo na. Tumayo na mga idol.
Napakaganda ng bakbakan mga idol.
Ayan po, number 3 ang nanalo si Lato Lato.
Lato-latuin mga idol. Pinaparada, pinapakat. Pagka kasi mga idol pumulas ka, sa kabilang taon na ang balik mo. Ayan, binagsak na ang Invisible Quadra mga boss. Ayan, ganda naman ng bakbakan mga idol. Kahit papano mga idol, umalikabok din. Nagpapantay, nagdidikit, pero sino yung nauna? Pagpasensya nyo na mga idol, hindi pa natin nakilala kanina kasi kinakasa pa lang natin ang ating live. Ayan, pagsadsad niyan mga idol, tingnan na lang natin kung sino ang nanalo.
Ayan na, malapit na sa finish line. Ayan. Ang nanalo po, si Tyson, number 1.
Si Tyson.
Beta.
Tyson daw po mga idol ang nanalo. Yun, yun, ayun. Tigilin nyo. Tigilin nyo.
Ingat, ingat, ingat.
Bossing, ano pangalan niya, bossing? Ha? Si? Lebron. Dol. Shout out.
Ba't ba walang karton si Sputnik?
Eh, medyo may pinuntahan kami kagabi kaya inuna ko muna yan. Papalis kasi yung pinsan ni Mrs. eh. Yung kapatid ni Kuya Otep. Kaya, eto mga idol, si Lebron. Tsaka si Sputnik. Tingnan natin mga idol. Shout out po. Ate, bumati ka na. Ate, sige na. <laughs> Kaya sabi ni Kuya, sa shoutout daw kayo. Ayaw pala eh. <laughs> Sino ba yung nagsashoutout ate? Sa shoutout ka te? <laughs> Alin ba, alin ba? Ayan, oh. <laughs> Pawalan mga idol hanggat hindi nakapakat. Go na yan! Pinagsak na ang Invisible Quadra mga boss. Kita nyo ba yon? Hindi nyo makikita dahil Invisible Quadra yan. Pero sino na una? Si Lebron Tagalog mga idol. Si Lebron mga idol ang nauna. Layo mga idol oh. Si Lebron Tagalog mga idol ang nangunguna. Ayan mga idol, si Lebron Tagalog. Yan mga idol, Lebron, finish line na idol.
Shout out. Oy, shout out, idol. Batang Kulot. Dol, ang pangalan yan, Dol. Napakagwapo naman yan. Pogi nun, idol, oh. Si Batang Kulot siguro yun. Ito, mga idol, titingnan. Dol, ang pangalan?
Bunot.
Bunot.
Bunot, bunot ba?
Bunot ba o kulot?
Bunot ba?
Ah, bunot. Bunot pala. Ay, tatayo rin. Si Bunot. Si Bunot, mga idol. Dol, ang pangalan yan, Dol?
Totoy.
Si Totoy. Si Tokayo to, mga idol. Bunot versus Totoy. Dol! Dol, ang pangalan yan? Dol, ang pangalan? 12. Si 12 daw po yun, mga idol. Si 12. Yan ang Ayan, op, op, op. Pigilin mo. Nako po, next year na yung balik mo, idol. Ala na, next year na yung balik mo. Nakapulas. Go na yan, bakbak na, binagsak na yung invisible quadra. Si Kulot 12, sino nauna? Si Pungol Kulot, mga idol, at si Bunot. Si Bunot, mga idol, ang nangunguna. Pero mga idol, bumubunot si 12. Bumubunot si 12, mga idol. Bumubunot. Bumubunot, mga idol, si 12. 12 bunot. 12 bunot. 12 bunot. 12 bunot. Nagpapatay, nagdidikit. 12 bunot, tumalgawak. Tumayo na, mga idol. Tumayo na. Ayon, mga idol, ang nanalo ay si Bunot, mga idol.
Race number 1.